For today's video guys, Raider 150 CARB ay nagkaroon ng problema sa kanyang electrical system. Sabi na ito ay bigla nang tumirik at ayaw nang umandar. Pagkatapos nyon ay nawala na ang display sa kanyang dashboard. On natin ang susi para ma-check natin kung totoo ang sinabi ni Bossing, kung bigla bang nawala ang display sa kanyang dashboard at ayaw na daw umandar. So totoo nga guys, wala na ang display sa kanyang dashboard, ayaw umilaw ang mga lights o backlights. Oh, no! Tapos nung chinek ni Bossing ang kanyang fuse sa U-box o sa kanyang relay, so ito nga guys, putol ang fuse. Itong isang nga fuse to ay putol. So ibig sabihin, may grounded sa kanyang motor. So pinilit ni Bossing daw ito lagyan ng bagong fuse, pero pumutok daw agad. So ibig sabihin guys, hirap paandarin ang kanyang motor kasi may grounded. Ang Raider 150 na carb ay battery operated. So ibig sabihin guys, kapag battery operated, kapag naapektuhan ang electrical system natin, automatic maapektuhan ang ating buong wiring. So walang kuryente na lumalabas sa kanyang CDI kasi battery operated nga. Itong fuse ito guys is putol ito o pumutok. So ito namang isang fuse na pinakita ko kanina ay hindi siya pumutok guys. Yan po ay binili niya na extra. So check muna natin ang kanyang upuan. Try muna natin puntahan ang kanyang relay. Kasi yung fuse niya guys is naka singit lang sa kanyang relay. Parang naka built-in lang siya. So kuha muna tayo ng multi-tester para ma-check natin ang kanyang battery o condition ng kanyang battery kung goods ba ito. So kapag pumutok ang fuse, ibig sabihin malakas ang supply ng kanyang battery. Pero ika nga, i-check lang muna natin, i-double check kung ilan ang supply ng kanyang battery, kung hindi ba ito naapektuhan o nagkaroon ng pag-drain. So double check muna natin guys bago natin siya i-troubleshoot. So set na natin ating multitester sa 20, sa DC ha, sa direct current kasi battery ang ating i-check. So kahit magkabaliktad yung test rod, pwede guys, walang problema. So ito ang hirap no ng mayroong walang tagahawak ng kamera, yung isang kamay lang ang ating tagahawak. So ang kanyang battery is 13.10 ng halaga, napaka-condition po at napakalakas ng kanyang battery. Kaya kapag nagkaroon ng grounded, automatic putok agad ang fuse. So dito nakalocate ang fuse guys, katabi ng kanyang relay. So dyan na part na yan, hirap tayo makasiksik dyan sa fuse. Pero try natin lagay ng fuse. Pero ang gawin natin guys is mag-jumper tayo ng maliit na wire para hindi tayo magkaroon ng pagsayang sa fuse. Kasi kapag pumutok, sayang naman ang fuse, nasa mga 10 pesos din yan. So ito guys, naka-jumper tayo ng magnetic wire na maliit. So kapag pumaputol ito, ibig sabihin grounded ang kanyang electrical system. So pakinggan nyo guys kung may marinig kayong pitik pag-install natin ng ating bagong fuse sa kanyang relay. Itong motor ni Bossing guys, inilapit niya sa malapit na mga shop. Kaya lang ay hindi nito tinanggap kasi nga na-timingan na yung shop na nilapitan niya ay walang ideya sa electrical system. Kaya tinawagan tayo ni Bossing para mag home service. On natin kanyang susi, tayo na natin guys.
So, ano tayo kay susi? Try natin. Pakinggan nyo kung may pumutok ba. Iyon! Klarong-klaro ang pagputok guys.
Oh no!
Ibig sabihin, may problema talaga sa kanyang electrical system kung bakit nagkaroon ng pagputok ng fuse at ayaw na siyang umandar. So ito na nga guys, no, inuna ko munang binuksan ang kanyang headlight cowling. So sa part na ito, dito natin sisilipin ang mga wire na nakadikit sa kanyang harness, nakadikit sa kanyang body, no, chassis. So ang inuna kong tinanggal muna, i-disconnect is yung brake light sa harapan. Usually kasi kapag naipit tong wire na ito, kasi may positive accessories ito, kapag pag-una din susi, automatic pumuputok. Marahil may naipit na yung kulay orange na yan guys, yan po ang auto positive ng Suzuki. Kapag naipit yan sa kahit banda sa chassis ng ating motor, asahan nyo gagrounded talaga ang ating electrical system. So unahin mo ito tatanggalin, tapos isasahin natin yung mga wire sa harap ng kanyang manobela at i-check natin kung meron ba nakadikit o open wire. Kung sakali namang wala guys, lipat tayo sa kanyang buong chassis, tanggalin natin ang kanyang buong kaha at doon natin isasahin ang pagsilip sa kanyang harness. Itong motor na Bossing ay hindi pa exposed, no, sa mga ilaw o mga lights, mga malaking ilaw, tapos yung mga malaking busina. So it means naka-preserve pa ang kanyang electrical system at wala pang gaanong mga accessories. So nangalagan guys, may problema o may open wire sa part na kanyang chassis. So marahil check natin yung mamaya guys kapag nabaklas na natin ang kanyang buong pairings ng kanyang motor. So for the meantime, ito muna ang ating check yung harapan. So inisa-isa ko siya. Nakita ko naman, wala namang problema. At nakabalot lahat ng tape ang kanyang wire guys. So it means nasa body ang problema ng kanyang motor. Itong harness nito papunta sa kanyang likuran. Sa ngayon, try muna natin pilitin ilagay yung kanyang fuse na nilagyan natin ng magnetic wire guys. Ito. So try muna natin siya. So kung puputok pa rin, it means malakas talaga ang grounding ng kanyang positive accessory sa kanyang chassis. So try natin. On natin ang kanyang susi. At try natin magbusina. So wala guys, walang reaction, no. So tanggalin na lang natin itong fuse na ito. Baka delikado pa, masunog pa ang kanyang harness. So yan, putok pa rin siya guys, no. Hindi lang natin narinig kasi naka-off yung volume natin. So it means may problema talaga. So ngayon ang gagawin natin, baklasin natin ang kanyang mga pairings, itong center cover niya, at isa-isahin natin silipin sa ilalim ng kanyang mga chassis ang mga wire na possible na nakadikit sa kanyang chassis guys, na nag-cause ng karoon ng pagputok ng kanyang fuse. So ito, tinanggal ko ito, no.
Meron akong partial na nakita dito na dumikit sa kanyang chassis na wire, dalawa sa ilalim ng kanyang tangke. Pero hindi pa ko maka-confirm kung ito ba talaga ang dahilan guys. Ito guys, oh, meron akong nakita. So yan. Kita mo bang orange na wire na yan at yung white na may lining na black? So yan po ay ang ating brake light. So yan po ay puro positive. So yung orange na yan guys, yan po ang positive accessory ng Suzuki. At yan po ang output positive accessory ng ating brake light. Yung white na may lining na black. So nakita ko siya nakadikit siya guys, no. So nagtaka ko kung saan napunta yung mga electrical tape na nilagay na naunang mekaniko. Pero hindi pa natin na yan mako-confirm na 100% na dahilan kung bakit pumutok ang fuse unless mabaklas natin ang kanyang buong pairings at masilip natin isa-isa mamaya.
A few minutes later.
So ito na nga guys, nabaklas na natin ang kanyang pairings. So sa left side na ito, dito natin makita ang kabuuan kung saan nakagapang ang kanyang harness. So dito guys, ox naman, nakabalot pa rin, nakapreserve pa yung wire. Wala pang mga nakabukas o nakahiwa sa kanyang harness. So ito, try natin ibalik agad guys. No? Kung puputok to, may grounded pa rin. So hindi pa natin yung ginalaw yung orange guys at saka yung sa white na may na black. So yun, nag-spark pa rin. So it means may grounded talaga guys sa kanyang electrical system. Kung dito kayo magsimula maghanap sa grounded guys sa ilalim ng kanyang harness, kita nyo naman napaka stock pa. So nakabalot pa ang kanyang harness at never pa itong nabuksan. Kaya lang is medyo naaalikabok na dahil sa katagalan. So from the battery at saka hanggang sa ilalim ng manibela is stock pa. So ito lang talaga ang nakita kong kasuspetsa-suspetsa guys na naging dahilan kung bakit nagkaroon siya ng pag-spark sa ating chassis. So marahil matagal na ito nakadikit, kaya lang unti-unting nagbabounce or unti-unting natatanggal yung kanyang pintura habang kalaunan is nagre-react na ang ating positive accessory at nagkaroon na siya ng pag dikit sa ating chassis. Kaya malakas talaga ang kanyang grounding. So yun, no, klaro naman guys, no? Yung kalawang niya ang dahilan kung bakit nagkaroon ng pag-spark sa ating chassis. Itong orange din guys, ay itong white na may lining na black, red, positive din yan, nakakonect sa ating brake light. So kapag naglalagay na naman tayo ng bagong fuse, try natin maglagay ng bagong fuse kung hindi na ba siya mapuputol. So yun guys, wala na siyang tunog o spark. Kasi nga yung positive accessories na hinilalaan natin is iniwas na natin sa kanyang chassis. So ang gawin natin, maglagay na tayo ng fuse na legit guys, yung hindi putol. So yun, tumunog na ang kanyang busina. So narinig natin kanina, it means goods na ang kanyang electrical guys at wala nang ito. So itong bagong fuse ilagay natin, hindi ito putol. Kaya na is nag-jumper lang tayo ng maliit na magnetic wire. So try natin. So yun guys, walang reaction, it means wala nang grounded. Kasi yung positive na hinala natin na kanina na nakadikit sa kanyang chassis is iniwas na natin siya.
So good, try natin mag-signal. So yun, umilaw na rin ang kanyang left signal. Try natin sa right signal. So umilaw na rin. So it means guys, may supply na ang kanyang susian. Pag una tayo ng susi, automatic nagsusupply na siya. Kaya na kasi yung pag una natin susi, automatic nag-spark siya. It means ang grounded is nasa output accessory ng ating electrical system. Ang grounded kapag nag-start sa paglagay ng fuse na naka-off ang susi, it means nasa kulay na red na wire ang may problema. So doon tayo mag-start. Pero kapag nag-grounded lang siya, pag una natin yung susi, it means doon tayo mag-start mag-troubleshoot sa output positive. Since itong nangyari sa sitwasyon ni Bossing na pag una natin yung susi, saka siya nag-spark. So nandito sa output accessory. So ngayon nabalot na natin siya ng electrical tape at idinaan ko siya sa ilalim ng air duct ng ating air element guys. Yan, no? Kasi malinis siyang tingnan at malayo sa chassis. So binalot ko siya ng electrical tape para maiwasan makadikit na naman sa kanyang chassis. So yun guys, ang explanation ko kung bakit nagkaroon ng ganitong senaryo ang brake light ni Bossing. Possible is yung ginalagay na electrical tape is bumuka habang katagalan dahil sa dumi alikabok at unti-unting nahulog. So dalawa ang bumuka, dalawang bumigay ng electrical tape at doon unti-unting nahulog at nagkaroon ng open wire. So yun, umilaw natin neutral at try natin i-push start. Let's go. Yun, umandar na siya guys. So yun lang dahilan, no? Error, no? Human error yun guys. Masabing human error kasi nga is kung binalot iyon ng electrical tape na sabay-sabay pagkatapos ng unang initial na pagbalot, tapos binalot agad lahat ng wire na hindi makita yung kulay ng wire natin, maiwasan pa siguro magkaroon ng siyang ground. Tulad ng ginawa ko guys, binalot ko siya ng buong electrical tape at nilagay ko sa ilalim. So itong fuse ay putol na siya, tapos yung isa naman is bago na yan. So maglalagay nito ng bagong spare sa kanyang relay sa katabi kasi may lalagyan ng relay yan dyan guys. So home service tayo. Nandito tayo sa ating bayan, sa highway. <laughs> Sa highway tayo nag-ayos ng motor. So yun lang guys, kapag yung motor ay maka-experience ng ganyan senaryo, kahit kaya-kaya mag-DIY. Maraming maraming salamat at siyempre see you sa aking next video. Ride safe. God bless. Ayos.